Mga ka-troopers, i-post ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa rrcointroopers.com slash coin. Dapat po ipakita ninyo ang reverse at reverse ng inyong mga pareha. Susuriin namin ang mga ipinos ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o kriteriya, agad namin kayong kukontakin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides. Bawat bariyang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay. At importante po na i-let ninyo ito sa itopos ninyong feature upang hindi magkalituhan. Kailangan po ay subscribe kayo sa aming YouTube channel. And also nakapollow sa aming FB page. Para maging fair naman po sa lahat ng katroopers. Ang ipaprioritize po namin ay ang mga sumusunod sa proseso. At narito po ang code para sa bariyang kailangan namin. RR 118266 Mga katroopers, please don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin para sa alagdagang kalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins. Thanks for watching. Until then, God bless!